Yo, what's up, mga kabunog, for today's video? So ayan, mga kabunog, dito naman po tayo sa mga ganito. Nagprepara nga po pala ako ng aking paninda, mga kabunog. So ayan, kung nakikita nyo, mga kabunog, nag-slice na rin po ako ng aking pakwan, mga kabunog. At siyempre, mga kabunog, kung nakikita nyo, sa gitagiliran ko, nangungulit na po ang aking bunso. Umaga na kasi yan, mga kabunog, kasi tinanghali po ako galing ng Tanza. At siyempre, mga kabunog, kung nakikita nyo, mga kabunog, yan oh, yan. Nangungulit siya sa umaga pa, agang-aga nangungulit na nga po, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, pumunta nga po pala ako ganina sa Tanza, mga kabunog. Naghanap po ako ng paninda kong pinya at pakwan, mga kabunog. Sus, mga kabunog, napakahirap po hanapin ang mga paninda niya yan, mga kabunog, lalong-lalo ng pinya. Ang pakwan naman, mga kabunog, hindi ako nahihirapan, mga kabunog, kasi nga po, mga kabunog, ang pakwan, mga kabunog, ay bungad na bungad yan mismo, mga kabunog, sa Tanza, mga kabunog. Makikita mo agad, mga kabunog. Kaso nga po, mga kabunog, ang pakwan ngayon ay napakamahal, tag 50 nga po kilo niya, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, at sa ayan yung pinya, mga kabunog, kung nakikita nyo, mga kabunog, yun, hinahanap ko talaga sa labad-labad ng market ng Tanza, mga kabunog. Inikot-ikot ko talaga hanggang tinanghali na kami ng aking misis, mga kabunog, sa pag-uwi. Kasi nga po, mga kabunog, ay talaga naman mahirap po talagang hanapin yun kasi nga po, mga kabunog, hindi season nga po ngayon ng pinya, mga kabunog. Tapos na po ang season yan, lipas na. Nung June pa po yan, mga kabunog, yan ang tag-season ng pinya, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, at saka yung mga kabunog, ang pinya ngayon medyo mataas rin po, mga kabunog, ganun po sa pakwan, mga kabunog. Wala naman po talagang mura ngayon, mga kabunog, lalong lalo na sa paninda, mga kabunog, kasi lahat po talaga nagtaasan, mga kabunog, lalo lalo ng bigas, mga kabunog. Pero laban lang po tayo, mga kabunog, kasi nga ganun lang po talaga ang buhay natin kasi hindi po tayo lalaban ng kabunog, wala rin po tayong hanap buhay. Katulad ko isang vendors, mga kabunog, nako, nainitan na ulanan lang sa kalsada, mga kabunog, pero happy naman po ako, mga kabunog, lalo na sa ginagawa, mga kabunog, kasi siyempre, mga kabunog, sa akin lang din umaasa siyempre ang aking buong pamilya. Hindi naman tayo pwedeng patumpik-tumpik kasi nga po mahal na rin po ang bilihin. Wala po tayong ibabad sa isang araw na yan, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, kung nakikita nyo, mga kabunog, oh, natatapos na rin po pala ako sa paghihiwa ng aking pakwan, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, at saka yan, mga kabunog, malapit na rin po ako mag-ikot yan, mga kabunog. Maliligo na lang po ako niyan, mga kabunog. Hindi niyo rin po makikita dyan, mga kabunog, ang pagliligo, siyempre, di ba? At siyempre yan, ang makikita mo, napakapula at napakadilaw na aking pakwan, mga kabunog. At ang aking bunso dyan, mga kabunog, nag-ikot-ikot na, mga kabunog, kasi nga po, mga kabunog, manghingi siya ng pakwan dyan, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, yan ang aking na finished product niya, mga kabunog. Ready to lako-lako na yan, mga kabunog, <laughs> siyempre, di ba, mga kabunog, siyempre, di ba? Mga kabunog, una po pala sa lahat, mga, pa-subscribe mga po sa akong YouTube channel, mga kabunog. Huwag niyo pong kalimutan na i-like and i-share din po, mga kabunog, kung nagugustuhan niyo ang aking mga ginagawa. So ayan, maraming salamat.